Sabayan mong kimbot ng kunti ng katawan ganyan, ano? Inaayos ng bomba.
Oh, di, ganito muna para wala pa makina, wala pang kuryente.
Di may lumalabas naman na tubig.
Lumalabas, may panghugas ng kamay. Oo.
Magaling talaga ang Nawasa boy.
<laughs>
Alam na alam ang mga teknik niyan.
Mayroon na.
Mayroon ng tubig naman na makukunan. Yan.
Bagay, matik pa yan. Malinig yan, oh.
Kuha ng saludan, utong-utong.
Iya.
Kuya na ni Padi. Ito bagang ano ni Padi, oh. Ay, itong yaon sa laog na yelo.
Ayos ay.
Paano ba masarado?
Bukas yan.
Ito, madaming tubig na papasok sa ano, sa palayan. Ito. Utro ko pa man ito man.
Ay, no. Ako mabomba. Nga si Valentino, puro isang salsal lang pala niya.
Malinig to. Libog-libog pa yun, ano?
Iyo, ta.
Mag-iinit tayo ng tubig para makapagkape. Pagkatapos ay magsasangag yung natira naming kanin kahapon. Ito. Magluto tayo ng ano, ng alamang saka haluan ng ano, itlog. Dapat hugasan mo na kasi ano, maalat ito.
Ito na yung alamang, pinigaan ko na.
Patong ano? Ano?
Iyo. Nangag at alamang.
Mga Kanong Roy, kain.
Magandang umaga, mga Kanong Roy. Mag-almusal po tayo.
Balik sakahan. Almusal muna. Ako hindi na muna kasi busog na ko. Kumain ako sa bahay kanina. Ako ngayon ang in charge sa pagpapakain sa akin mga <laughs> kasosyo. <laughs> Kasi hindi kaya ang balakang. <laughs> Hindi sanay. <laughs> Oh, mayroon pang natirang saging. Oh, dito talagang sarap ang buhay sa ano, sa sakahan. Mga Kanong Roy, may dumating na bisita dito sa amin sa sakahan. Si Parimboy na ano.
Ito ang manager ng Batang
Ibulan. Yan. Ito ang sikat na kuwan dito sa ano, sa lugar na ito.
Nininja na ako, buri ng Nanganaan akong
Magaling ang nagtatrabaho dito, ano, mga sosyo.
Mga D.
<laughs> Okay. At mga Kanong Roy, yung nilagay namin kahapon, ito maganda na. Nakatayo na yung mga transplant namin. Yan, ganda na. Nakatayo na sila. Yan. At aking iikutin itong ano, ibang parte pa. Ito, daming bakante na naperwisyo ng mga ibon. Yan.
Dapat palagyan ito. Ito, medyo manipis dito. Oh. Talaga, pinahirapan ng ano, mga ibon. Yan, oh. At ito naman, ang isa pang problema, ang itlog ng mga golden kuhol, ito ay mapipisa yan. Yan. At dito din, oh. Talagang halos ano, ang isang-isa lang ang tumubo, ang nabuhay. Grabe. Ay, nako. Ito ang grabe, oh. Naubos. Oh. Ubos yung palay. Halos wala. Wala talaga. Oh. Yan. Malaki pa naman, malaki pa naman itong area ito. Grabe, pinahirapan talaga ng mga maya kusta at ng wild duck, oh. Walang natira. Kaya dapat dito magpapaano na lang. Magpapabayad na lang ng ano, kuwan dito. Hindi namin ito kakayanin. Oh. Ano, Pareng Bin. Tsatsaga. Para
Hina, basta sige lang.
Para may magandang
Sa likod. Kulog ang likod ko na.
Para may magandang resulta, eh. Basta ito daw ang likod ni Pareng Bin. Ayan. Ako talaga, hindi, pasensya muna, hindi ko kaya. Hindi ko na kaya. Ang sakit sa likod, sa balakang at sa paa. <laughs> Yan.
Maray kung makasabay pag-abono.
Iyo.
Ito naman ang pananghalian namin.
Pero kung abono, ano, tagabuka, ay, kuya na.
Saka nanguha si Pareng Tino ng Laman ng kamuting kahoy. Bungkukan. Maghugas tayo ng ano, kamuting kahoy dito sa improvise. Kalsal. <laughs> Yan, ito ang ginawa ni Pareng Lando, ang Nawasa Boy. Yung iba, hindi to alam kung paano to gawin.
Salsal nga, salsal.
Maarog man yun, dai mo na dati, dai mo na. Ito lang ginagampot, balteraro.
Mahulag ako sa bangko. Abong ako nang gahanapan ako, to valid ID.
Iyo. Postal ID, valid ID yan.
Nagkuha ko duman ning yaon ka pagkato duman. Nagkuha ako kuya.
Iyo.
Postal.
Dawa.
Kulang na naman ang uday pa da, tadi, kuyan pa. Tanya ko kung habo, kumuha ko unday. Ta, paghala ko pag itong para kukuha akong ID. Naisip ko, kuya niyo na ako, kuya. Nagduman ako sa Ice Blink, ta mahalo-halo niya ako, kuya.
Iyo.
Kuya, pagal-pagal ako ta. Hali ako duman sa, kuya, habo pa nga kuon sa sarong ID. Duman sa Uni Savings baga, yaon lang duman ang Uni Savings sa may haraning ito kan Ice Blink. Nasala pa ko, dai ko pa na kuya, niya ko. Ano nga sa'yo, tatay? Niya ko, Ice Blink.
Iyo.
Nagiriling. <laughs> Sabi ko, halo-halo, nagtatay ko, Ice Blink.
Dapat, order mo ito, halo-halo.
Girilingan sa itong kuya. Ano na, itong
Si mga waiter, nag-serve ba?
Itong tataan ni kuya, taan Cashier.
Ah, sa cashier. Iyo.
Dai ka magtataan kung dai ka magbayad. Ice Blink, nagirilingan na guro yung mga pangaran ni kan.
Pangaran kan, kuya.
Pangalan na pangaran ni kan, kuya.
Establishmento.
Gurang balik pala yung gurang na mapira. Kana isabi ko,
Pakuyan-kuyan lang nga yan, no? Pero may kwarta pa niya.
Naisabi ko, Ice Blink kan, basta di ko nagkaparakakan-kakan, ganyan, kuyan eh. Nakakan ako, itong buhay pa si misis.
Iyo.
Ay, nakakan kami sa, wala ko na naman. Nakakan ako sa itong torotoro, itong mga, may mga tulod-tulod, itong kakanan ko.
Iyo. Ito, mga Kanong Roy, habang nagpapahinga, kwentuhan muna kami. Yan. Nakapagluto na ako ng ano, pananghalian.
Taong 3,000,
Naka 3,000.
Karatula sa
Duman, bago bagang karatula.
Itong Welcome Triangulo.
Itong Ginebra.
Nagtaong 3,000.
Pala ka man duman sa tindahan mo, mga buhay.
May papigambitaran ka man duman. 1,000 lang.
Primero kato, tinaw kato, 2,000.
Ay, manta. Ay, dapat kaya duman sa itong naiiling maray.
Kailing man niya ako dyan.
Ay, man, aragyan man baga duman.
Ako maagi dyan.
Hiling, hiling man.
Aragyan man to.
Hiling na, yo, yo.
Yo, pwede, pwede.
Hindi ka nga tigpara di, hiling yan. Nga tig, bako lang buta.
Oo. Oo.
Hiling yan. Kadikit
Kung bungog, hiling lang, dai dangog. Pero kung buta, Dangog lang, dai hiling.
Ang natutungtungan kaya, mayo na nakakabuhat. Ang paroy.
Kayan.
Iyo.
Ang talaod.
Bako, taringting.
Taringting. Riwar, miski riwar, pag natungtungan
Maski ang talaod iyo man. Lulunak-lunak ang baga kan.
Iyo.
Ang talaod baga, piglulunak-lunak kan yan.
Pero ang talaod, may panahon May panahon man lang talaod.
Yan, grabe, ang talaod.
Ah, ngunyan
Ngunyan ba, baga ngunyan, oh.
Pero diyan nag-i-star, diyan guli.
Iyo, arog kani, saradit pang ini, kaya pang talaod.
Mayo diyan, padi, ngunyan diyan talaod, mayo.
Ah, mayo diyan ngunyan. Ah, bako diyan ngunyan nag-uli, ano?
Piglulunak-lunak kan paroy niya, hindi ko na naghahanap man kanya.
Seasonal man ang talaod pa na, no?
May kuyan man, may panahon man.
Ah, harayo ang gabay kayan.
Ang talaod pati,
Sa kuyan, mga pispan, magdiyan ka, ta permanente yan.
Ang kuyan.
Duman sa Mga pispan niya, yan ang karakol-dakol.
tubig-tubig.
Tatagas, oo, nagsusunod.
Pag-aarog ko kani, tatagas, dai ko napigil, dai ko napigil, taragas na ako. Tumagas digdi yo. Tumagas digdi sa kuyan niyo. Tiga tagal-tagal ko pa, ligi pang ko. Tumagas digdi na duwa na, boy. Iyaya ko sa kunay. Iyaya ko sa laboy. Ang panguna gani, di na, kuyan ako, inatake.
Bagang release pa si kuyan duman.
Tulay.
Tulay. Nasulo ka ning,
Napultultog baga to,
kaya, nasulo ka na ning Suhong si talinga, nagtatarang kang kulog kan talinga niya.
suhong.
Madarunas pa duman sa
spiral.
Sa release.
Doble si kulog.
Kaparauma, si doktor. Kuwa.
Pag landscape ko sa Santa Elena, ito, marong sa high school,
Ato yan ni Jojo.
Ano rin?
Ngayon, ano sa pagtabang, pagtabang sa
Sabi ni Jojo, pag-ibuhay man daw ng mga
Bilisan si Popo.
Pati pagluwag, naka-vlog eh.
Itong Was Now My Love.
Iyo. Ano sila pa rin, di pasada mo to.
Sabi kang si babae, "What I am washing for is not for you. What I am washing for is not for you. What I am washing for is not for you. Maybe somebody else, somebody else will do."
<laughs> Yan, mga ka-Nong Roy, ang kanta naman ni Pareng Ben. Pagkatapos kaming kumain, meron siyang kanta. Panghimagas siyang kanta niya.
Panghimagas.
Bago. Maghugas si Nong Roy ng ano, improvise. Yan. So, inaiba to, oh. Oh. Ano, bilib na kayo. Ginawa ni Pareng Lando ang master ng nawasa. Dapat pag binilisan mo to, ganyan, malakas ang bulos, oh. Pag mahina, pag ganyan, mahina man. Dapat bilisan, ganyan, oh. Sabayan mong kimbot ng konti ng katawan, ganyan, oh.
Nang bumuhos ang ulan dito. Kaya uuwi na muna kami.
Dai ko, Kaya ako pag burat na mga gugang, buray na.
Dai ka mapaburat.
Patay na ko.
Nong Roy Mix Vlog. Roy Mix Vlog. Bye!